May maganda lang ako i-share ano, sa mga taong talagang parang katulad ng mga report ni Brad Ted, yung tila bagang nawala na ng pag-asa. Marami pagkakataon po sa buhay na minsan pakiramdam natin yung bagsak na tayo, napapagod, nalulungkot, minsan parang nawawala ka na nga ng pag-asa sa mga sitwasyon sa mundo, sabihin na natin ganon. Whether it's global or dito local sa Philippines, ang worst, pati sa personal. Kaya po itong si Psalmist, ito po yung Psalmist po ito, nagsulat po ng isang awit sa Book of Psalm, ay nakaranas sa matinding pagsubok. Pero ang ginawa niya, parang self-talk to siya eh. Pinaalalahanan niya yung kanyang sarili kung kanino dapat umasa pagka ganitong wala talagang parang pag-asa. Basahin natin po ano, sa Salmo 42:11. Bakit nga ba ako nalulungkot at nababagabag? Dapat magtiwala ko sa inyo. Pupurihin ko kayong muli, aking Panginoon at tagapagligtas. So, ang ganda ng self-talk na to at maganda yung word na muli kasi tila bagang nakalimot siya kung sino ba talaga in control, sino ba talaga namamahala dito sa affairs ng buong mundo. So tatlo lang po mahalagang punto. Number one, aminin ang iyong nararamdaman. Hindi masamang mag-open up kay Lord. Huwag na tayong magmalaki, Lord. Okay lang ako. Huwag mo akong intindihin dito sa lupa. Okay lang umamin dahil unang-una alam din rin ni Lord yan. Basa niya pati kaibuturan ng puso natin. So bakit ka malulungkot? Sabi nung Salmo, aking kaluluwa. Bakit ka babalisa? Hindi niya tinanggi ang kanyang kalungkutan. Sa halip, inilapit niya ito sa Panginoon. So pangalawang punto, ituon ang iyong paningin sa Diyos. Sabi niya, put your hope in God. Magtiwala ka sa Diyos. Yung pong salitang trust dito, may kinalaman sa ibigay ang yung buong timbang, yung buong bigat. Ito pong upuan na kinakaupuan ko ngayon, may apat na paa po ito. Ako, I can rest well, I can put my whole weight, nakataas pa dalawang paa ko kasi I trust in this piece of plastic. Kasi po, upuan to. Now, kung ito po ay tatlo lang ang, kunyari putol yung isang paa or dalawang paa niya, sira, gumagewang-gewang na, hindi ko kayang idalin ang aking buong timbang. So pag sinabi pong magtiwala ka, you can sit down, you can lay aside all your troubles. Kapag may problema ka, kanino ba nakatuon ang ating pananaw? Kanino mo binibigay ang iyong bigat? Sabi ni Jesus, di ba, come to me all you are weary and burdened. So put our hope daw po in God. Kailangan natin lumapit sa Kanya at yung paglapit po sa Kanya, hindi lang, oh, nagdasal na ako, balik na ulit ako sa problema ko. Ha. Ang paglapit po, ibig sabihin, ang atensyon, ang ating focus, ang ating susunod na galawan ay nakaayon sa Kanyang mga katuruan. At pangatlo, purihin mo siya. Sabi niya dito, muli ko siyang pupurihin, aking tagapagligtas at aking Diyos, my Lord and Savior. Kahit hindi pa po nagbabago sitwasyon nung nagsulat, pinili niyang purihin ang Diyos. Sabi ron, kung hindi pa ron nagbubukas ang pintuan, mag-worship tayo sa hallway, sabi ng isang quote. Ano? Ang pagpuri ay isang pagpapahayag ng pananampalataya at pagtitiwala. Ito'y nagsasabing, Lord, hindi pa nawawala yung cancer ko, hindi pa ako nakakaahon sa utang dito sa negosyo. Lord, hindi pa ako nakaka-recover sa tindi ng lungkot pagkawala ng asawa ko, pero nagtitiwala ako na mababaguhin mo ang sitwasyon pagdating ko sa huli. So, nagtitiwala ka. That's what faith is, putting your hope on something na pinaniniwalaan mo kahit hindi mo pa nakikita. Kaya, tatlo lang po, aminin nararamdaman mo, Ituon ang paningin mo sa Panginoon at simulan mo nang purihin siya kahit wala pang sagot sa iyong sitwasyon. Kung nararamdaman niyo po ngayon, ikaw ay bagsak, nalulungkot, piliin natin magtiwala sa Diyos. Siya ang iyong tagapagligtas at kailanman hindi siya magkukulang sa iyo. Patuloy lang tayo magpuri, darating din ang tagumpay sa tamang panahon. Salmo 42:11. Bakit nga ba ako nalulungkot at nababagabag? Dapat magtiwala ako sa inyo, pupurihin ko kayong muli, ang aking Diyos at tagapagligtas.
Amen.
Panginoon, maraming salamat po sa dami ng problema sa mundo na to. Kung mag-worry ako, hindi rin naman, Lord, masusolusyonan. <laughs> Sana, Lord, kung mabagabag ako at matakot, biglang darating na yung solusyon sa problema ko sa pera. Hindi rin naman, Lord. Sana, Lord, pag nabagabag ako, tataas na yung aking pera sa bangko. Hindi rin naman, Lord. Kaya nga sabi mo, worry is not productive. Do not worry about tomorrow. Kasi, Lord, kayo ang may hawak ng lahat at kayo, Lord, ang aming Diyos na tagapagligtas. So tulungan niyo po may mga karamdaman ngayon na makita nila na sa bandang huli, Lord, magtatagumpay sila sa kanilang sakit at sila'y papagalingin mo. Ang mga taong lugmok pinansyal, maaaring may tinuturo sa kanila sa paghawak ng pera at hindi gamitin sa masasamang paraan, sa pagsusugal, gamitin sa mali at mali rin ang pagkuha maaari, kaya tinuturuan mo sila. Sa mga tao, Lord, ngayon, banggitin ko na rin, mga tumatakbo at umaasa, Lord, na mananalo kahit sa illegal at immoral na pamamaraan. I-remind mo sila, Lord, ang kanilang pagkapanalo ay hindi magtatagumpay at hindi magiging fulfilling kung mali sa pamamaraan. So Lord, tulungan niyo kami, ang aming bansa, maging maayos at magtiwala sa iyo. Sabi nga sa pera namin, nakalimbag, pala ang Diyos, ang bansa na ang Diyos ang Panginoon. Blessed is the nation whose God is the Lord. Salamat, Lord, dahil inilimbag yan sa pera namin para lagi namin mabasa at hindi kami mangamba. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with PastorJeff Eliscopides.